Gawa tayo ngayon ng setup mga idol, itong ating mixer. Ayan. Gagamitin natin yung pinaka-auxiliary at saka yung phone lang, ano. So padadaanin natin ito sa ating equalizer. So ito lang ang gagawin nating setup mga idol. So, ito lang pala mga idol yung gagamitin natin ng mga cord, ano, sa setup natin na auxiliary at saka phone. So yung itong PL to PL, ito yung output natin sa ating phone at auxiliary papunta sa ating equalizer. Ito naman yung dual na to, PL naman natin at saka yung out na dual RCA, yung bawat isa nito, ito yung gagamitin natin sa ating tigi-isang amplifier. So sa ganitong setup mga idol, ano, okay na okay to kung wala pa naman tayong crossover. Ito pa lang yung setup natin, okay na rin sa pambahay natin na sound setup. Itong ating gagamitin ngayon output mga idol sa ating mixer, itong auxiliary, ito, at saka phone. So ang gagamitin natin dito itong PL to PL lang, no? 6.35 to PL to PL. So ito ang dito tayo mag-output sa ating auxiliary. Ayan. At saka phone. Ito na yung ating output na gagamitin. Ito yung pinakadulo ng ating phone output mga idol. So 6.35 din siya. So ito gagamitin natin ito sa ating channel 1. So input lang to natin sa ating equalizer. So ayan, naka-input na tayo dyan. So ang dulo naman itong auxiliary natin, dito naman siya natin i-input sa ating channel 2. So magkahiwalay sila ng channel, ano, ang gagamitin natin na output ng ating mixer. So ayan na mga idol, ano, nag-input na tayo sa ating equalizer at saka naka-output na rin tayo sa ating mixer. Ayan. Ito naman yung ating 6.35 din na PL na dual RCA ang dulo. Itong channel 1, gagamitin natin ito sa ating Sakura 735. Ito mag-output lang to natin. Sa output lang din natin siya. So yung pinaka dual RCA natin sa ating channel 1, dito na lang natin siya i-input sa ating Sakura 735. So ang channel 1 natin na equalizer, dito siya naka-connect sa ating Sakura 735. Ito naman yung isa natin mga idol na 6.35 din na dual RCA. Sa channel 2 naman natin to i-output ng ating equalizer. Pinakadulo naman ito, dito naman natin siya gagamitin sa ating Kevler GX7. So i-input lang din natin siya sa ating Kevler. So ayan, may connection na tayo dito sa ating amplifier, sa ating equalizer, mula dito sa ating mixer. So ginamit natin dito ulit yung auxiliary at saka phone output. Wala tayong connection dito sa pinaka main output ng ating mixer. So ito pala mga idol ang setting na ginawa natin sa ating equalizer, ano. Yung channel 1 natin, mas lamang yung ating vocal at saka yung high. Yung mid high natin dito mas lamang, ano. So Low frequency natin dito, naka-half lang siya o naka-level lang siya. Dito naman sa ating channel 2, ayan, mas lamang yung ating low. Dito naman yung mid-high natin ay naka-level lang din siya. So wala naman tayong crossover, kaya okay lang yung ganitong setup, ano, mixer, equalizer at saka amplifier. So ito lang ating setting. So nasa inyo naman yan idol, sa pag-tuning nyo na yan kung ano ang gusto nyo ilalabas ng ating equalizer. Through Bluetooth connection tayo ulit mga idol sa ating pag-sound check. So ito na mga idol, ano, naka Bluetooth connection na tayo. So pag gumagamit tayo ng phone output mga idol, dapat nakataas itong ating volume na dalawa, ano, itong pinaka main volume natin, ayan, pati itong pinanggalingan ng ating source ng music dahil naka Bluetooth tayo. So kahit ilibid na lang natin dyan, ayan. Ayan. So ang kukontrolin na lang natin ngayon, ang gagalawin na lang natin dito yung ating auxiliary at saka yung phone. Ito ang ating control na lang dito. Basta nakapix tayo dito sa ating volume. So kung gusto pa natin pataasan volumean, so tataas tayo, lalakas pa yung ating phone. Pero dito sa auxiliary natin, naka-depende din siya dito sa ating volume, ano. Pero itong ating phone, basta nakababa to, hindi rin tutunog. So konektado ito sa main output natin ng ating mixer. So maintain lang natin dyan sa kalahati, ayan. Tsaka dito na tayo magko-control. So ang speaker pala na ginagamit natin idol, ayan, no? Isang two-way lang yan. Hindi ko na nilabas pa yung isa. At saka yung low na ginamit ko, ayan, pang MCB natin. So 500 watts din dyan ang nakaload. Ayan. So yung gagawin natin dyan, yung two-way natin, yan ang gagawin nating mid-high. Ito naman yung pang low natin. So ayan ang settings ng ating pang low dito sa ating channel 2. Yung sa ating mid-high, yung sa channel 1. So pwede tayo magdagdag din ng low kung gusto natin gamitin. Kasi sayang lang din naman yung ating two-way. Madadagdagan din naman natin siya ng bass. So mamaya ipakita natin. So ngayon magsa-sound check tayo, ano. Itong ating gain, itaas lang din natin. Ayan. So ilagay lang natin sa 11 o'clock muna. Pati itong ating channel 1, ilagay natin sa 11 o'clock. So ito lang ang setup natin mga idol. Pambahay lang ito pero okay na okay na. So, ang auxiliary pala natin dito idol sa ating katulad nito, no, itong source ng music natin, dapat yung auxiliary natin dito nakataas din, ano, naka-volume din siya para pag volume natin dito mamaya may sound din siyang masasagap. So ayan ang ating kontrolin na lang itong dalawa na to dahil nakataas na rin dito ang ating auxiliary. So ayan ang mga idol, may light indicator na tayo, ano, may signal lang pumapasok sa ating mixer. So ito na ang gagalawin natin. So unahin muna natin yung ating phone na ginawa nating mid-high, ano. So isunod natin naman idol ang ating auxiliary.
Magdadagdag tayo ng ating mid-high, ano. So katulad dito mga idol, ano, itong ating ginawang mid-high kanina. So katulad nun, two-way yung ginamit natin doon, pwede tayo magdagdag pa ng bass dito. So magbubulya muna tayo sa ating phone, ano. So ayun idol, ano, kung gusto natin gamitan o dagdagan pa ng bass para magamit pa natin yung bass ng ating mid-high na ginawa, no. So dahil wala naman tayong crossover, okay lang yung ganong setup. Pero pag may crossover na, hindi na natin magagamit yan dahil sinasala na ng crossover natin yung bawat frequency niyan. Yung auxiliary naman natin yung ating patugtugin.